Sino ang asawa ni Cain at saan siya galing? Isang lihim na matagal nang tinatanong ng marami, sino nga ba ang asawa ni Cain? Kung sina Adan at Eva lamang ang unang nilikha ng Diyos, paano nagkaroon ng asawa si Cain, ang unang anak? Baka iniisip mo, may ibang tao na ba noon sa mundo? Ang tanong na ito ay patuloy na bumabagabag sa isipan ng marami, at sa video na ito, sasagutin natin ito ng buo. Pero hindi lang basta sagot ang ibibigay ko, kundi isang kakaibang pag-unawa mula mismo sa salita ng Diyos na siguradong ikagugulat mo. Kaya naman manatiling nakatutok dahil sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo ang isang nakatagong katotohanan na marahil ay hindi mo pa narinig. Tara at ako'y iyong samahan sa isang paglalakbay na puno ng misteryo at sagot mula sa Biblia. Ayon sa Biblia, si Cain na panganay na anak ni Adan at Eva ay pinatay ang kanyang nakababatang kapatid na si Abel dahil sa matinding inggit. Nag-alab ang galit ni Cain dahil tinanggap ng Diyos ang handog ni Abel, ngunit tinanggihan ang kanya. Bilang parusa, pinalaya si Cain mula sa kanyang lupang kinagisnan at napadpad siya sa silangan ng Eden. Sa Genesis ikaapat na kabanata, mula sa ikalabing-anim na berso, kaya umalis si Cain mula sa harapan ng Panginoon at nanirahan sa lupain ng Nod, silangan ng Eden. Nakisama si Cain sa kanyang asawa at ito'y nagdalang tao at nanganak kay Enoch. Si Cain ay nagtayo ng isang lungsod at tinawag itong Enoch ayon sa pangalan ng kanyang anak. Malinaw na binanggit sa talatang ito na matapos mapalayas, nagkaroon ng asawa si Cain, bumuo ng pamilya at nagtayo ng isang lungsod. Subalit dito, pumapasok ang malaking tanong. Kung sina Adan at Eva lamang ang unang tao at si Cain ang kanilang panganay, saan siya nakahanap ng asawa? Ang sagot ay simple, napangasawa ni Cain ang isang kamag-anak niya mismo. Oo, pinakasalan ni Cain ang isa sa kanyang mga kapatid na babae. Bagamat maaring tila kakaiba o nakagugulat ito sa ilan, pero kung susuriin natin ang Biblia, ito ang katotohanan. Para lubos nating maunawaan, ay balikan natin ang simula ng paglikha ng Diyos sa sangkatauhan. Ayon sa Genesis ikalawang kabanata ikapitong berso, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang kaniyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay.
Walang duda na nilikha ng Diyos si Adan, ang unang tao. Pagkatapos nilikha niya si Eva bilang kanyang kasama. Dito malinaw na sila ang unang mag-asawa sa mundo. Pagkatapos nilang magkasala, pinalayas sila sa hardin ng Eden at kalaunan nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki na sina Cain at Abel. Marahil ay hindi nakaila sa marami na pinatay ni Cain si Abel, kaya pinalayas siya ng Diyos papunta sa lupain ng Nod. Doon, nakatagpo siya ng asawa at bumuo ng pamilya. Subalit hindi binanggit sa Bibliya kung saan nagmula ang kanyang asawa. Kaya para malaman natin ang kasagutan, kailangan nating suriin ang ibang bahagi ng Bibliya. Ayon sa Genesis ikalimang kabanata, ikaapat na berso, at ang mga naging araw ni Adan pagkatapos na maipanganak si Set ay walong daang taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Ibig sabihin, wala nang ibang pamilya noon maliban sa kanila. Walang ibang tao sa mundo maliban sa kanilang mga anak. Ang talatang ito ay sumasalungat sa paniniwala ng iba na may ibang grupo ng mga tao bukod kay Adan at Eva, dahil ang Diyos ay hindi lumikha ng iba pang lahi ng tao para mapangasawa ni Cain. Hindi rin sinabi sa Bibliya kung ilan ang naging anak ni Adan, ngunit tiyak na napakarami nito na mababasa sa Aklat ng Mga Gawa, ikalabing pitong kabanata, ikadalawamput anim na berso. Mula sa isang tao, nilikha niya ang lahat ng bansa upang manirahan sa buong mundo, at itinakda niya ang mga panahon at hangganan ng kanilang paninirahan. Marahil ay nagtataka ka dahil hindi ba ipinagbabawal ng Bibliya ang pag-aasawa ng magkakamag-anak? Bueno, ipinagbabawal ito ngayon, ngunit noon ay hindi pa ito kasalanan. Sa katunayan, maraming kilalang karakter sa Bibliya ang nagpakasal sa kanilang kamag-anak. Ang batas laban sa kasal ng magkakamag-anak ay ipinatupad lamang sa panahon ni Moises, mahigit two thousand five hundred years matapos likhain sina Adan at Eva. Sa mga nagtatanong kung bakit ipinagbawal ito kalaunan ay dahil habang dumadami ang tao, unti-unting lumitaw ang mga genetic defects dahil sa paulit-ulit na pagsasama ng magkamag-anak. Kaya upang protektahan ang tao mula sa mga sakit at depekto, ipinagbawal ng Diyos ang ganitong uri ng kasal. Kaya naman walang duda na ang asawa ni Cain ay isa sa kanyang mga kapatid na babae. Bagamat hindi binanggit ang kanyang pangalan sa Bibliya, sapat na ang impormasyong mayroon tayo upang malaman ang sagot. Sa huli, ang mensahe ng kaligtasan ay hindi nakabase sa ating pinagmulan o lahi. Lahat tayo, anuman ang ating lahi o pinagmulan, ay nagmula sa iisang Diyos at mula kay Adan. Ngunit ang tunay na kaligtasan ay matatagpuan lamang sa pananampalataya kay Jesus. Siya ang ating pag-asa, ang ating tagapagligtas.
Huwag tayong magkamali sa pagtingin na ang kaligtasan ay nakasalalay sa ating mga ginagawa o sa ating pinagmulan. Ang kaligtasan ay isang biyaya mula sa Diyos at ito ay ibinibigay sa sinuman na mananampalataya kay Kristo. Siya lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Kaya't ngayon, itaas natin ang ating mga puso at pananampalataya kay Jesus. Alamin natin ang kanyang salita, sundin ang kanyang mga utos, at magtiwala sa kanyang mga pangako. Hindi sa ating sariling kakayahan, kundi sa kanyang biyaya tayo makakamtan ang buhay na walang hanggan. Sana'y magsilbing gabay ang mga aral na ito sa inyong pananampalataya. Huwag kalimutan, sa bawat tanong at misteryo sa ating buhay, ang Diyos ay may sagot. At palaging tandaan, lamang ang may alam.